Oh my God! It's my first time na meron na tayong professional videographer and editor. Oh, sa pangalan ni Jerome Dayupay. At dahil dyan, this is his first day here in Hinaguan na kung saan pupunta kami ngayon sa Infinity Smile Dental Clinic dahil ikakabit na ang ngipin ni Scarlett Dark.
Vampira! Yes!
Thank you so much, Doc Che of Infinity Smile Dental Clinic na kung saan naka-brace na rin si Melmar at with our veneers. Ngayon, pupunta na tayo doon.
Pa-brace na si Bruno.
Thank you so much, Jefford, for this
Shade.
shade na magtapuri.
Mura mga banda.
Nice man siya.
Mura banda to gitarist ito kanan.
Sana siya. Thank you so much, Bakang, for this good time shirt and shorts sa ukay-ukay na hindi ko alam. Ito yata nabili ko. Ito ba nabili ko?
Yeah.
Ito yung nabili ko sa ukay-ukay. Ngayon, pupunta na tayo doon. Wala ibang bakla kasi namista sila.
Mga yaya.
Dapat talaga mamista kami pero ngayon kasi nag-schedule. So, pupunta na tayo doon. And titingnan nyo kung gaano kaganda yung sasakyan namin na Lamborghini color violet.
Ano ba said?
May iwan yung mga hindi masyadong kagandahan. Ayan sila.
Bye, amping mo.
Tingnan natin guys kung gaano kagaling gumawa ng editing. Kasi trial na to. Maybe this is his first day and last day. Sa parking area na kung saan ito na nga ate. Ay, hindi pala natin dala yung for Lamborghini Porsche pala to.
This service to ni Bambi Mano.
Porsche to sa mga open Porsche.
Wow. Let's go!
Papasok na tayo. Diba? Hindi pwedeng mawala tong ating kulambo kasi syempre ito yung pamparelax sa biyahe.
Okay na yata.
Hoy, magbilat! Ikaw na di ay! <laughs> Wow, ano ba? Gasgasan ako ng Lamborghini.
Yung man sa ba?
Hi! Sige pa.
Kay di ba may ka-apel?
Hello, mga bagbilat!
Ay, kagwapa sa.
Pa?
Ako si Rosalino.
Picture man, na picture man.
Ay, kagwapa mo sa among.
Gagmay kay mga naon sa una pa, guys.
Dili gini siya snap. Sa una pa gini siya.
<laughs> Kani ako katrabaho first work namo sa Buntugan nga apit mi nga pusilan.
Yes.
Yeah.
Okay.
3. Okay. Happy birthday. Meron naman kaming contact na taxi, meron din kaming contact na yung malaking taxi. Kaso, syempre, bayad-wise, ang pamasahe talaga namin doon ay 2,000 to 2,500. Depende kung gaano kahaba yung lakad namin. So, 2,500 binabayad ko kasi minsan. 4 hours yung biyahe namin, pabalik na. So, 2,500 ang sinisingil sa amin. Yung isa naman, 2,300. Pero ito, 1,500 lang siya. Ito pa yung gusto ko, hindi siya aircon kasi ayaw ko ng aircon. Tapos ito yung relaxing. Tapos, tingnan mo naman, oh, di ba? Very simple lang. Pero, 1,500 lang siya. At kung meron kaming gustong bilhin, kasya dito. Tapos, mas marami ang kakasya dito pag nakasakay. Actually, kung hindi kami pupunta ng ano ngayon, ng sa CDO, mamesta sana kami ito. Di ba? 1,500 din natin mamista ta, di ba? Kaysa magabalabal, kuan, So, ngayon, very convenient kami dito. And pwede tayong pumunta ng somewhere later. Tapos kakain kami ulit sa bar. Do you eat balbakwa, dong? Ilan taon ka na?
Ah, 26 po.
26 po na siya. Bata pa pala siya. So ngayon, pupunta na kami doon sa CDO. Sana umabot kami mamayang ano, sa San Nicolas. Pwede ba kayo? Nandun pa kayo sila? Pakaon pa kata? Ha? Ay, disco niya? So magdi-disco kami mamaya siguro, guys. Saan makakain kami ng lalaki? Alam mo, ang advantage talaga na meron tayong 1 terabyte kasi kahit mahaba at marami, pwedeng i-cater ditong video na to. Tapos, ang tagal ng camera niya, kaya niya mag-whole day na hindi siya charge. Yan ang maganda dito. So later, magdi-delete ako ng mga old videos para makabuo tayo ng magandang video na hindi tayo mapupuno. Pero may 800 na nagamit dito sa 200 na lang. Magi, magbilat! Eh, mga bugambilya, mga dry, mga pangit, mawag anso. Tada kay mga bulak niya, visit ka dyan, yan yung mga bulak niya. Pangit! Tada kay mga bulak yun. Tingnan mo yung bougainvillea, oh, the more na nainitan, the more na namumulaklak. Kaya sa balay, walay bulaklak, kaya di mo kainitan.
Dapat dili sa
The secret of having a very beautiful and many flowers in bougainvillea is under the sun for about 6 to 8 hours daw. Tapos, huwag niyong masyadong diligan kasi magdadahon siya kaysa namumulaklak. Pero tayo, kailangan natin diligan lagi para mamulaklak ang ating lobot.
SM Uptown tayo ha.
Hi! Kaan mo ganay? Si Kim, ito yung bahay ni Kim, ang aking videographer. Nag-chat siya sa akin. Gawa na tayo ng video. Friends, ingan ko. Meron na akong sariling videographer. Sorry, Kim. Charot lang. <laughs> Andun siya. So, ngayon, itigil na muna natin to kasi baka mamaya umabot tayo ng 50 minutes.
Say hi to my vlog. Among di tanaw
Ah, sorry.
Napalo na mo ko sa mo.
ka.
Sure ba? Ano pangalan na ba?
Si Brenda.
Oh, wala ka balo. Oh, wala. Oh, unsay ngalan?
Brenda, Brenda Beto.
Unsay ngalan lagi nako?
Napay sa ato.
Ano akong cellphone be?
Napay sa ato.
Ah,
Ano akong cellphone na?
unsay lagi ngalan nako?
Asa?
Buot-buot. Oh, Brenda.
Si Miranda.
O, di ba? Pampinggiron ta mo ron, di mo kabalo sa ngalan. Unsa lagi? Unsa lagi? Di ba? Unsa ang ngalan lagi? Brenda.
Matagnan ako kiss ko sa imo.
Unsa lagi ngalan? Kung matagnaan mo, anakan ta ka. Ano na? O, di ba? Nahadlok ka? Hadlok. Hadlok anakan. Unsa sa madani be? Agpas ba?
Ano ka nagpanto?
Oh, nangita as mga ngalan nako. Nag-search ang mga buang oh. Muna ninyo diha, sige lang mo kuan. Sige lang mo pangulkog. Oh, tanawa pati ang kuan no, ang gasolinahan gikulkog na oh. Ay!
Hadlok na sila pinggiron. Ay, na diri agpas. Oh, di ba? Na. Ayaw mo sila ka-search, Brenda. Oh, di ba? Eh? Oh, wala na kay anakan ta ka.
Kini unya na lang.
Hoy, ay daw, oy, Mujako. Nabay, nabay. Kay mo ba? Hoy, Mujako, ali na ba? Ay, saya.
Asa mas bobo?
Apila si Anaro, ah? Ha?
Ayaw sa ko pera.
Maria ba? Hoy, Maria ba sila mga gwapo?
Pag-ready na ko mga anak tawag. Ako na nga chat.
Ya, kalot. Ko mukhang bilat, oy, kaluod ba? Gatay. Bye. Tubilan ko nag-unleaded yung bisong ron. And we are here sa Infinity Smile Dental Clinic, Uptown Branch sa may highway. Amo! Let's go!
Picture may imo cellphone. Hala, bakit na?
Ano ba? Cellphone sa mga trabante nga way cellphone.
Ay, baka idol na ba si Ma'am Brenda?
Oh, I do kay na. Dira si.
Ano ito sa second floor, guys? My break time. Ito pala ang second floor. Dito yung ISDC. Ayan, ang highway.
Baka mo sila na nata.
Lucas Drive.
Ikaw nila.
Kasi nag-break.
Tak, tak. Yeah. Badyaw.
Kamo si Doc na going ta.
Bye. Padistorbo. Wala, ang ganda ng ano nila. Ang ganda na parang hindi dental clinic. Hi, Doc. Ang ganda ng ano nila clinic. Very relaxing. Parang spa.
Pero condo, no?
Oo, parang condo na. Hindi mo naman, oh. Pak. Oh.
Sorry.
Hi, Doc.
Infinity Smile Dental Clinic.
Good morning.
Ang papangit ng mga model ng ISDC, no?
Tara, Doc, ah.
Hi, Doc!
Ay, ayun nga, doon ko sila kita.
<laughs> Akala niya, sa amin magulo na. Akala niya nandun. Hi, Doc! Oh, hi, so, ano na si Scarlett kasi magpapakabit na sana ng kanyang ano, ngipin.
Kapit na natin, Scarlett.
Wala ba ba kayong way na gumanda rin yung mukha? Puro ngipin lang ba inaayos niyo, Doc?
Kinsa yung una? Scarlett?
Scarlett.
Ay!
Very excited si Scarlett sa kanya. Ala, dito rin napagawa ng braces si Melmar. Kaya tingnan mo mukha na siya sosyal na aso.
Ano ka, braces ka?
Ano na siya magkasawa? Luwag ng clinic ni Doc ko. Ang ganda. Very relaxing. Parang kahit malayo, mas prefer ko pumunta dito.
May playground pa para sa kids dun sa kabila.
May?
Yung dito sa kabila.
Ay, dyan lang. Hindi, hindi. Dito sa kabila.
Ayan.
Magkuha lang tayo 5 minutes or count.
Jay, pakita ko itong playground sa bata.
May playground diyan?
Hello.
Ah, meron dyan. Dito dadaan.
Dili, doon.
Wow! Para saan to, Doc? Para sa mga bata?
Oo, kasi marami akong patient na kids dito, puro bata.
Ah, kasi yung ibang mga patients na dito ay mga bata. So while waiting para hindi ma-bored, they have playground here.
Paano?
Grabe talaga si Doc Che talaga. Talaga, nakalagay talaga is be kind to animals. Oh, di ba? Ang ganda ng ano niya kasi para hindi ma-bored yung mga bata kasi alam naman natin na maliit lang talaga ang patience ng mga bata dahil irritable, nagtatantrum, so ang galing. Ginawa niya ng playground. Tapos congratulations kay Doc kasi mag-open din siya ng dalawa pang branch sa Lamayakapin at basta bandang CDO. Tapos dati one branch lang siya dati pero ngayon apat na sa kanya.
Kogo.
Ay, ilan na nga ang branch niya?
Tatlo na, mag-upat o lima na.
Grabe. Congratulations ISDZ Clinic. The best talaga. At talaga namang maasahan at gaganda talaga yung mga ngipin niyo. Siyempre, alagaan niyo lang din talaga kasi alam niyo na, kagaya sa akin, kahit mamahalin yung ngipin ko, natatanggal pa rin yung veneers ko minsan kasi nga palakain ng matitigas.
Palakain.
Bawal talaga kumain ng matigas. Kahit si Melmar, naka-brace na siya. Nasa pag-aalaga pa rin yan. Kahit gaano kagaling ang dentista, kahit gaano ka ayos sa kanilang gawa. Pero kung pabaya ka or yung mga bawal ginagawa mo, alam naman natin na masarap talaga ang bawal, di ba? So kagaya niyan, bawal na bawal kumain ng matigas. Eh, gabi-gabi ako kumakain ng matigas. Ang maganda dito, yung ngipin ko, tag 25,000 yung per tooth. So, sa lalaki, wala silang karapatan mag-demand sa akin ng mahal dahil ngipin ko pa lang. Oh, swerte mo na kaganon ka sa dumadampi yung balat ng chururot mo sa ngipin kung tag 25,000 tapos manghingi ka pa ng extra. <laughs> Charot lang.
Kaya ako ng ano eh. Ng
Yung pinagawa ko is ito.
Yeah. Mouthpiece talaga?
Para pag gumanon ako, di ma-infect yung ngipin ko.
Uy, ko.
Pag pangit, yung lalaki, lagyan ko ganito.
Ah.
Ayan na yung ngipin ni Scarlett, naka-fixed bridge na siya.
Hey guys, tapos ito ano to?
Veneer, composite.
Veneer, no?
So thank you so much, Doc Che of Infinite Smile Dental Clinic.
Doc Che!
Bisita lang kayo sa may Ketkay, Limketkai Robinsons, sa may Cogon, at dito sa may Uptown.
Robinsons. Kogon.
So thank you so much, ISDC. Mwah!
Okay.
Thank you!
Nandiyan mo cellphone?
Ay!
Alpa, kalit kasi.
Kadiyot lang.
Di mo andar ang sakyanan, guys, ang Lamborghini.
Okay, uno. Wala sakyanan ron. 1, 2, 3, go!
1, 2, 3, go. Yawa kaya.
Wala, asa ko pa inom yan? Paisip naman ka.
Kaya na?
Ah, bata.
Okay. Uno, dos, ay, tres.
Yes! Ay, ano? Wala na? Awa! Pero wish you kinabuhi oy.
Reclaim! Ano sa man ni Reclaim?
Paging Mami R and with Mark. Di ka puy mi sa Lamborghini. Yawa. Ayaw may pagkatao eh. Ginoo ko nabagi. I love this. Woo! Discount ti ha kay nagtulak ni. Wa ka.
Agad na experience niya Amerika.